Magandang hapon sa ating lahat, guys. Ako, musta po ang lahat? Ayun si Batanguena guys, ako po ay galing pumasok kayo na sa trabaho guys. Ako ay umuwi. Gawa ng masama ho ang aking pakiramdam. Papakita ko sa inyo guys yung aking tanim nung kailan lang na pinakita ko sa inyo na tinanim ko. Ganito na po siya kalaki guys. Ayan, malalaki na po sila. Parang kailan ko lang yan tinanim guys. Wala pang dalawang linggo, ayan na siya. Tapos yung aking, kung napanood nyo po yung video kung yun ang nagtanim ako nito, ayan, ganyan na po siya kalaki. Pati yung kamatis na tinanim ko na masyadong maliliit, ayan, nakakatuwa guys. Oh. Malaki na siya. Aring isa ay may, ano na siya, may bulaklak. Ayan, nakakatuwa yung aking tanim. Tsaka yung nandoon. Tapos yung talong, ganyan na po siya, kalambor. Tapos yung bunga ng pamintang Taiwan guys, ayan. Ang hahaba niya, oh. Nakakatuwa. Yan ang bunga niya. Hahaba ng kanyang uhay. Isa yun. Tapos yung isa, oh. Ang dami niyang bunga, hitik. Para siyang Christmas tree guys. Ang ganda ng tingnan. Mas lalo kung hinugan na hinugan na yan. Hindi pa lang siya mahinog. Tapos yung pinya guys. Oh. Yun yung isa maliit pa. Mas malaki yung isa. Iniikot ko kayo dito guys sa looban. Ayun yung saging na turdan. Nagtugloy na. May ano, may kamuting yung balinghoy guys. Oh. Minangat-ngat ng ano, daga. Tapos ari ang pamintang Taiwan guys. So hinog na siya. Ganun ang kulay niya pag ano. Para siyang bignay. Kung nakakilala kayo ng prutas na bignay guys, para siyang bignay. Mga bilog-bilog. Ayan oh. Ganda ng tingnan. Wow. Ayan guys oh. Yung ano, ube. Ayan, violet na violet siya. Ito namatak na oh. Malaki guys oh. Hindi ko alam kung pwede ga rin kainin. Siguro naman at ube yan eh. Ikaw ay mamahalin, sana'y gayon ka rin sa akin. Magulang na, nag, nag-crack na eh.